Thank you. Mga idol, good morning, good morning. Unang deliver ng taon, January. Ito ang ating munting sari-sari store na ano sa atin, ito yung ating deliver ngayon, ng unang deliver ngayon ng ano? Ng ha?
GTI.
GTI. <laughs> Hindi ko na alam yung mga galawan dito sa sari-sari store. Ito ay kigigising lang natin. Ayan, at nagkakape tayo. <laughs> So, good morning, good morning, good morning mga idol. <laughs> Ay, konti lang yung kinuha ni Commander, oh. Dahil meron pa tayo dito, oh. Ayan. So, ilan lang to? Apat na rim na Camel at tatlong Mighty. Dito lang, me. Ito lang yung kinuha niya. So, ang Marlboro ay wala na talaga. Ayan, oh, ubos na.
Tataas na eh.
So, ay unang dumating sa atin ngayon. Pero Sabado dapat ang araw, ang punta nito ay
Ano, Webes.
Huwebes. No? So, Sabado ang dating nila. <laughs> So, ayun. Ay, ang next nito ay yung Marlboro na nga, yung PFMTC. Ito ngayon ay ang GTI. So, grabe. Ay, wala pa naman update na pagtaas dito sa ating GTI, no? Yun lang. At good morning, good morning <laughs> mga idol. <laughs> Yan, oh. Bye. Okay. Hello guys! Nagbabalik tayo dito sa ating sari-sari store business. Itong ating munting sari-sari store, no? At <laughs> update tayo ngayon. Kakatapos lang po ng deliver ng GTI, no? Ito yung ating Mighty. Unang taon, deliver nila. At ito lang muna yung kinuha natin. Ayan. So, update tayo dito sa ating Mighty. Ayan, no? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo pa na rim ng ating Mighty. At yung Mighty Green ay tatlo. Tatlong rim mga idol, oh. So yan lang ang ating stocks ngayon sa unang buwan ng January, no? Ang balik nila ay 2 weeks na naman. At doon tayo sa ating main topic, no? Short update lang ito dito sa ating sari-sari store. Ay meron na naman tayong nasagap na balita, no? Dito tayo. Saan ba tayo? <laughs> Ayan, medyo maliwanag. Ay meron na naman na Na balita daw na tumaas na ang Marlboro, no, nung 31 pa. Gaano nga ba ito katotoo? So ngayon, pag-usapan natin 'yan at panoorin niyo ito hanggang dulo, no? Saglit lang ito. At kung gaano nga ba katotoo, kung tumaas na nga ba, ayan, may bibili. <laughs> At habang <laughs> mayroong bumili, no? So dito tayo sa ating <laughs> ulit, no? Sa ating topic ulit. Ayan, ating munting sari-sari store. Ito ay dating wholesale and retail, no? Ngayon ay retail na lang tayo dahil focus tayo doon sa ating pwesto. Ito yung ating dalawang branch ng Mang Doc's Fried Chicken first branch. Yung isa ay ako ang nagmamanage at yung isa ay si Commander. <laughs> At naaliw tayo doon at na doon na tayo pumokos dahil doon ay araw-araw sigurado ang kita, no? Unlike sa sari-sari store. Pero ang sari-sari store ay katas ng ating sari-sari store. Itong ating dalawang branch ng fried chicken. Ito yung Mang Doc's at first branch at second branch, no? Kaya naman, kaya hindi tayo umaalis dito. Hindi tayo tawag dito. Hindi tayo natin iniiwanan itong ating sari-sari store business, no? Dahil dito tayo nagsimula, dito tayo nakapagpatayo ng napagpa-renovate ng ating bahay at yung ating tricycle, yung motor natin. Marami tayong naipundar dito, itong ating chiller, na pa-renovate natin yung ating bahay at siyempre marami pang iba, no, mga gamit natin sa loob ng bahay. So hanggang ngayon ay kahit hindi na siya masyado natin na update, hindi na siya natin masyado na share sa inyo, pero ay tuloy-tuloy pa rin kahit na maliit lang ang ating sari-sari store na ngayon, hanggat yun lang yung ating makakaya na i-manage na dahil nga focus na tayo doon sa kabila, no, sa ating first and second branch ng Mang Doc's Fried Chicken, no? And sa update naman ng <laughs> Marlboro, kuha tayo dito ng Marlboro. Ito na lang ito. Ito. <laughs> Yan. So ito ba ay tumaas na nung 31 pa ang sabi sa atin at ang ating mga sinabi ng mga bubuyog natin, no? Ay tumaas na nga ba ito? So ang sagot dito mga idol ay wala pang update ng Marlboro dahil hindi pa nakapag-deliver sa atin ngayong taon, no? <laughs> Hindi pa sila nag-update sa atin ng Marlboro ngayon, no? Kung tumaas na nga ba ito o hindi pa, kasi nga hindi pa nag-deliver sa atin, no? Ang unang nag-deliver ngayon ay ang GTI, no? So ito nga yung kinuha natin kakatapos lang. Pero ang Marlboro mga idol ay hindi pa natin nalalaman Ayan, naggagawa tayo ng thumbnail. <laughs> Kung tumaas na nga ba o hindi pa, no? So, may balita tayo na tumaas na mula nung 31 pa ng December. Pero hindi pa nakapunta sa atin dito yung ating ahente ng Marlboro. Kaya naman, hindi pa natin ma-sure kung nakataas na ito o hindi pa, no? So, ang ating Marlboro ngayon ay wala na tayong natira dito. Nakita nyo naman, wala na. So, napakaraming mga kaha-kaha dyan. Ayan ay mga kaha-kaha lang na ritaso, no? So, yan, pinapaubos natin yan muna. Pero wala na tayong makikitang Marlboro dito. Ang unang nag-deliver nga ay yung Camel, no? So, yun lang ang update. Wala pang sure kung tumaas na. Iwan ko dyan sa iba. Comment lang kayo sa ating mga sari-sari store dyan. Business owner na, ayan. Ayan. <laughs> Ganyan, ganyan pang thumbnail. Oh. Tumaas na nga ba o hindi pa? <laughs> So, yun lang ating update ngayon. So, ang sagot dito, mga idol, ay hindi pa tumaas at hindi pa nakapunta dito yung ating ahente ng ating Marlboro, no? Kaya haka-haka lang at narinig lang natin yon kung tumaas na o hindi pa. So, yun lang ang ating <laughs> update. At grabe, sa update din doon sa ating Pasko at New Year, yung mga kasari natin dyan na nag-update na nga magkano ang benta at New Year at Pasko. Nagsisalakihang benta at lagpas-lagpas na sa kota. Ayan, oh. Ay congratulations sa ating pagod at puyat na nangangalay ang mga paa at paikot-ikot nahihilo, no, sa grabe ang sipag at pagod natin ng Pasko at New Year, puyat, no? Dahil nga ang daming nakikita nyo mga idol ang ating kahon dito, walang mga laman lahat, pati mga bote hindi pa nasa uli. Iwan ko yung mga bote ninyo kung nasa uli na. Oh, walang mga laman mga idol, oh. Walang mga bote. <laughs> Ayan. Wala pa, hindi. <laughs> Lahat yan deposit, pero wala pang nagsuli <laughs> ng ating mga bote. Yan, makikita nyo naman, oh. Yan. <laughs> Ewan ko kung saan na yung mga bote na naman. Kaya nga yung Coke ngayon ay grabe na ang higpit, no? Hindi ka na makakabili ng kasalo ngayon pagka wala kang bote talaga, hindi nabibigyan. So dito sa atin hindi na rin tayo nagpapadeposit, no? Ay hindi na rin tayo nagbibigay ng deposit, no? Pagka Coke kasalo. Dahil nga ay hindi na talaga nagpapadeposit si Coke. So ingat-ingat na lang. <laughs> Itong Red Horse madaling makabili nito sa mga junk shop, maraming mga bote, mga bata nagbibenta. Kahit dito dumadaan, nagbibenta. Pero yung itong mga kasalo ay wala talagang pag-asa na makakabili tayo dahil higpitan ang bote ng Kasalo Coke, no? Kaya naman ay ingat-ingat sa pagpapadeposit ng mga Kasalo Coke. Mahigpit talaga ang Kasalo Coke. So, yun lang. <laughs> Ay, wala pa, naulit ko, wala pa tayong update dito sa, ayan. Ilang beses na ako kumuha ng thumbnail. <laughs> Ayan. Ayan, no, pasensya na kayo. <laughs> Ay, good vibes lang yan mga idol, para hindi naman lahat ay ano tayo, ay seryoso tayo sa ating mga ginagawa. Happy lang at enjoy lang natin yung ating life sa ngayong panibagong araw, panibagong buwan na naman ng taon 2025. Enjoy lang tayo mga idol at God bless. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye.